A F P Chief nanawagan ng paghahanda sakaling salakayin ng China ang Taiwan. Pinaghahanda ni Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Brawner Junior ang mga sundalong Pilipino sakaling lumala ang tensyon at salakayin ng China ang Taiwan. Ito ay kasabay ng patuloy na pagsasagawa ng military exercises ng China sa paligid ng Taipei. Ayon kay Brawner, pangunahing responsibilidad ng Northern Luzon Command ang pagsasagawa ng operasyon para ilikas ang tinatayang dalawang daan at limampung libong overseas Filipino workers sa Taiwan kung sakaling sumiklab ang kaguluhan. Simulan na ang pagpaplano ng mga hakbang sakaling magkaroon ng pagsalakay sa Taiwan. Palawakin natin ang ating sakop ng operasyon dahil kung may mangyari sa Taiwan, hindi maiiwasang maapektuhan tayo, diin ng general. Samantala, patuloy namang iginigiit ng China na bahagi ng kanilang teritoryo ang Taiwan at handa silang gumamit ng puwersa upang mapasailalim ito. Ayon sa militar ng China, ang kanilang mga isinasagawang ehersisyo ay bahagi ng pagpapakita ng lakas at babala laban sa mga grupong nais humiwalay sa Beijing. Sa mga nagdaang taon, lalo pang pinatindi ng China ang presensya ng kanilang mga puwersa sa paligid ng Taiwan upang ipatupad ang kanilang pag-angkin sa soberanya. Gayunpaman, mariing tinututulan ito ng gobyerno ng Taipei, na patuloy na iginigiit ang kanilang kasarinlan.